Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano? Kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Kita nyo naman, unang-una sa lahat, gusto ko ipapansin sa inyo, bago na yung aking sweatshirt. Nagpalit na tayo, no? Ito yung nabili nating <laughs> sweatshirt. Nung pumunta tayo ng mall kasama sila Melvin. Yan, no? Jordan. Winter, Spring, Summer, or Fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Authenticated. Yan. <laughs> Pinagyabang eh, no? Amira. So naglalakad kami ngayon, hindi namin alam kung saan kami pupunta. Pero balak sana namin munang kumain ni Mahal na Reyna. Yan. Kasama natin, siyempre, para para ano yung buong araw natin full of energy tayo.
Lapit lang pala ikot-ikot mo.
Tsaka ano, yung hindi tayo gugutumin habang namamasyal tayo sa daan or kung saan man tayo mamamasyal. Di ba, ma? How's your sleep last night? Sarap. Sobrang ano, sobrang nag-enjoy kami sa pamamasyal namin nung isang araw, kahapon. Yan, maraming salamat kay Melvin, yung naging guide natin, yung kababata ko. Tsaka maraming maraming salamat din sa mga subscribers, viewers natin na nagko-comment na gusto tayong ipasyal. Yan, Lombard. Ha, tawid tayo rito, ma. Mabilisan mo, ma. <laughs> Tara, ma, bilisan mo, ma. Bilisan mo, ma. <laughs> Daming sasakyan sa likuran natin, baka masagasaan tayo dyan. <laughs> Hindi, nakastop naman mga kainags. Ayan, no? Three. Yan, sundan lang natin si ano. Yan, ang ganda talaga pag umaga, no? Tsaka ang sarap, ano, masarap maglakad mga kainags, ano. Ah, hotel din pala to, no. Yan, masarap maglakad pag ganitong oras. Tapos medyo pataas, pa, mata, medyo pataas kasi yung nilalakaran natin, kaya parang nag-exercise na rin tayo. Ganda, masarap. So kung ako tatanungin nyo kung kumusta ang San Francisco, California, gusto ko, gusto ko yung lugar mga kainags, ano. Kasi unang-una sa lahat, maraming tao, maraming paninda, uh, maganda yung weather, hindi naman malamig pero malamig din, wala nga lang snow. Yan. So magko-coffee muna tayo mga kainags, ano. Coffee muna tayo rito, ayun, no. Dito sa ano. Yan. So tara, tara. Coffee. Tama-tama. Breakfast muna. Oh, pinifilter nila mga kainags, ano. Grabe, ang sarap ng Amerikano na kape nila rito. Yan, no.
Baka yun
Ibang klase yung coffee nila. Sarap, Amerikano. Parang sa lahat ng mga Amerikanong natikman ko ang kape, ito ang pinakamasarap mga kainags, ano. Hmm. Sarap, grabe. Kakaiba.
Nakagat nga.
Mm, sarap ng Amerikano. Mm. Yan, so tara na, alis na tayo mga kainags. At actually, hindi ko pa alam kung saan tayo pupunta. At susunod lang tayo sa bunsong prinsesa natin. Siya yung may hawak kasi ng itinerary mga kainags, ano? Itinerary kung saan tayo pupunta. Yan. Ano ngayon? Ah, nine thirty ng umaga. Gano'n talaga ng umaga sa San Francisco, California mga kainags, oh. No? Ganda.
Punta tayo sa pupunta na natin kagabi.
Uy, salamat. Pupunta tayo ng Exploto, ano yun? Exploto, Exploratorium. Tama ba yung pronunciation ko? Exploratorium. Yung pinuntahan natin kagabi na para mga palasyo, yung pinag uh, shootingan ng mga artista katulad ng The Rock, sila Sean Connery at si, si Nicolas Cage. Yan. So yun pupuntahan natin. Makikita natin ng umaga. Diba kagabi nakita natin sa gabi, di ba? So ngayon sa umaga naman. Tapos sana, balak ko rin sana sumakay ng cable car. Di ba? Yan. Halos talaga yung ano, yung San Francisco, kung hindi ako nagkakamali mga kainags, yung San Francisco ay parang isang bundok na ginawang syudad, ginawang city. Kaya kung napapansin nyo, yung mga daan dito parang may mga pataas, no? Pataas, may pababa, yan, no? Kita nyo naman mga kainags, ano? Pero wow, grabe. Hindi ko akalain hanggang ngayon hindi pa rin ako makamove on na nandito na pala ako sa San Francisco, California, U S A, America, America. Yan. <laughs> Doon sa mga nakukulitan na sa akin na paulit-ulit ako ng pagsabi ng Amerika, Amerika. Eh pasensya na kayo mga kainay, sunod, ninanamnam ko lang ang lugar na kung saan ay pinangarap ko lang. So tara, let's go. Sundan natin yung ng bunso natin. Yan. Dito tayo. Kasi nagpara tayo ng Uber eh, no? Naghihintay tayo ng Uber dito. Ito kaya, sakyan natin to ma. Pwede kaya to ma? <laughs> Wag na, hindi tayo sanay na. <laughs> Hindi tayo sanay dito sa lugar na to. Kaya mag-Uber na lang tayo. Ay. Paano ba buksan to? To. Yun, yun pala yun. Bira oh. Ngayon lang tayo nakasakay ng Tesla mga kainags. No, kanina hirap na hirap akong buksan to kung paano eh. Pala pipindutin lang to. Para mabuksan ano. Hmm. First time ko sumakay sa Tesla eh. <laughs> Lumabas na naman yung pagiging timang. First time makasakay ng Tesla ma.
Tesla ba yun?
Oh, Tesla yun eh. Hindi ko alam, binubuksan ko. Sabi ko, paano ba bubuksan to? Buti na lang sinabi ng bunso natin na pindutin mo lang yung ano. <laughs> Biglang umangat eh.
Nakasakay ka sa Tesla pala.
Ay, Tesla, ikaw nga nakasakay sa ano eh. Lexus nung nakaraan, di ba? Nag-Uber tayo.
Lexus, oo.
Yan. So mga kainags, ito na yung uh, corner ng Bay, tsaka Lion ba to? Yan oh. Yan, dito raw dito raw ang mga nag-shooting yung mga artista. Mga may mga pelikulang mga nag-shooting dito. Yan, ito yung pinuntahan natin kagabi, madilim na, which is hindi natin masyado nakita. Pero mas maganda siyang puntahan ngayon kasi Kasi nga ay maliwanag at makikita natin ang buong buo mga kainags, oh. Ayan, oh. Yan. Kita nyo, no? Ganda, no? Ayan, oh. Para siyang ano eh, yung... Alin? Ah, ito, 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 ito. Ay nga, tama nga, palasyo nga, oh. Ayan, oh. San Francisco Recreation and Parks. Palace of Fine Arts. Ah, Palace of Fine Arts. Ano ba to? Hindi ano? Ah, hindi ba to yung Exploratorium? Ah, nasa loob yung Exploratorium. Ito pala yung Fine Arts. Yan. So marami tayong mga subscribers, viewers na nagsasabi na puntahan natin itong Fine Arts na to, no? Palace of Fine Arts. So eto na, nandito na tayo mga kainags at maraming salamat sa mga comments ninyo, sa mga messages ninyo. Thank you very much. Yan. So tara, punta tayo dun sa loob para makita natin. Yan, up, dahan-dahan lang. Yung step natin, ano? Wow! What a beautiful place! What a beautiful palace! Yan, nako po, Pangin Panginoon. <laughs> So iniiwasan ko na rin yung magsalita ng gano'n, ano? Kaya medyo napuputol-putol pag nabi <laughs> kaya nabibigla ako minsan pagka napagsabi ako ng nako po. <laughs> So anyway, mga kainags, ano? Yan. O, di ba? Tingnan niyo naman yung ano, tingnan niyo naman yung structures mga kainags, ano, yung style, yung design. Talagang malupit, ano? Hindi ko lang alam kung kailan, wow, mga ano, itik oh, mga pato. Hindi ko lang alam kung kailan ini ano to, no? Basahin natin yung mga ano, yung mga ano niya, ah, yung mga structural. Teka muna, papapicture muna raw tayo. Papapicture muna kami mga kainags, ano. So, eto na mga kainags, ano, papasok na tayo ngayon. Tingnan natin. Yan, nako. Tingnan natin uh, kung kailan ginawa tong structural na to, no, tong Palace of Fine Arts na to. Tapos yung Exploratorium daw, doon daw sa loob. Tingnan natin, ano, ganda, no? Grabe, no? Oh? Kita nyo, nililibot ko lang kayo mga kainags, ano? Pinapasyal ko lang kayo, no? Yan. Diba? Wow. So ito, tingnan natin to, ayan, oh. Palace of Fine Arts. Ah, nandito, parang nandito tayo. Tapos yung Exploratorium na sinasabi ko nandoon. Yan, hindi ko alam kung anong meron dito, no? Exploratorium, pero sikat na sikat daw 'yon. Pero syempre bago ang lahat, gusto kong ay ba syempre, gusto kong hawakan mga kainags, ano? Dito tayo. Yan. Lapag natin dito, no? O ayan, mga kainags, no? Nahawakan ko na ang Exploratorium, ang poste ng napakalaking poste ng Exploratorium. Oh, di ba? Nahawakan ko na. Hindi ko lang nakita, nahawakan ko pa, oh. <laughs> Baka matibag, ito yata yung inano ni Samson, ano? Kaya lang hindi ko kaya to kasi wala na akong buhok eh. Si Samson malakas, di ba? Pinutol yung buhok niya, nang hina eh. Ako, naubos yung buhok ko. Lalong lumakas naman yung pagiging mahangin ko, yun. <laughs> Ang bihira. Yan, dito tayo. Hop. Dito tayo. Tingnan nyo naman mga kainags, oh. Ang ganda. Grabe. Parang yung sa Greece, yung parang sa mga Europe, European, mga yung mga palasyo ng mga kaharian ng araw, ano, ganitong ganito yung style.
Ang tataas, ang lalaki ng poste. Grabe. Tsaka naninibago ako, nakakita ko ng mga puno na may mga dahon, yan, sa uh, buwan ng January, yan. <laughs> Kasi sa, sa Canada, pag buwan ng January, winter, walang dahon ng mga puno. Yan, tara sundan natin yung ano. Tapos sabi nila, meron daw scene, yung si ano si Sean Connery tsaka si Nicolas Cage na parang sa ganito nakaupo, no? Hindi ko lang alam kung dito yon, kung dito kinunan yon, hindi ko alam kung nasaan ano. Pero importante, napuntahan natin to. Yan. Ganda, no? Ito, A City Undaunted. nineteen, ano to, fifteen Panama Pacific. Ito ay courtesy ng ating bunsong prinsesa. Grabe, ang dami niyang alam, ang dami. Siguro nire-research niya, no? So, iba lang talaga siguro ang utak ng mga kabataan ngayon, ano? Talagang grabe. Kalkulado, alam niya kung saan kami pupunta, alam, grabe. Actually, sa totoo lang, mas marami siyang napuntahan kaysa sa amin, ano. <laughs> Iba talaga pagka walang binabayarang bahay, eh, no? Libre sa bahay, yung sweldo mo, sarili mo lang, talagang ina-explore mo. Pwede mong magawa yung gusto mo. Hindi ka, hindi katulad natin na nagbabayad tayo ng mortgage. Siyempre, limitado lang yung time na pag alis-alis natin, ano? Kasi siyempre, nagbabayad pa tayo ng mortgage, mga bills, siyempre, di ba? Kaya, sabi ko nga sa mga anak ko, habang dalaga pa kayo, habang hindi pa kayo nagbabayad ng bahay o renta, samantalahin ninyo. Total, eh, blue passport naman kayo. Samantalahin nyo, i-take advantage nyo kung ano man ang meron kayo ngayon. Dahil kapag nagkaroon kayo ng family, yung gastusin nyo, iba na kaysa dun sa single kayo. <laughs> Di ba? Yan. So, yun, yun ang magandang naipapamana ko sa mga, sa mga anak ko, mga kainags, ano. Di ba? Yan. Oh, ito, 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 ito. Oh, dito, ito, tingnan nyo yung structural, mga kainags. Ang ganda, oh. Ay, hindi ako papayag na hindi ko hawakan to, syempre. Oh, di ba? Oh, nahawakan ko na. Hawakan ko na yung paa. Medyo putol nga lang yung paa, no? May tornilyo. Oh, nahawakan ko na, mga kainags, oh. Ay, hindi ko lang na, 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 ano, nakikita sa picture ngayon, tsaka sa mga pelikula. Nakita ko na ng personal, nahawakan ko pa. Yan, paulit-ulit na. Pasensya na kayo, mga kainags, ano? Alam ko sanay na kayo, eh, sa paulit-ulit. Yan. <laughs> Ang bihira. Ayan, no? Huh, ayos. Tapos biglang nabuhay nung hinawakan ko, no? Yan, no? Tambay na gano'n si Inags, oh. Ayos. Let's go, let's go. Yan, nako. Ganda. Ganda lang, oh. Ganda lang. No. Oh? Oh my nose. Jesus Christ, thank you Lord, thank you Lord. Nakita rin natin to, no. Salamat sa Panginoon sa mga blessing na pagkakataong binigay sa atin. To, ganda. Wow. Ganda lang. Oh?
Mm-hmm. Talagang ano, ano, yung yung ano niya, yung mga design. Metikuloso eh, no? Talagang perpekto eh, oh. Grabe. Tsaka yung kita niyo yung poste mga kainags. Kung nakikita niyo yung poste, kung nakikita niyo yun, grabe, ang ganda oh. Talagang pulidong pulido yung detalyadong detalyado. Huh? Kita niyo? Grabe, no? Yan, tapos kagabi, di ba kagabi dito tayo galing? Dito tayo nagpa-picture kagabi. Kasama natin sila Venus Jaurigue, sila Melvin, sila Edith, sila Daniel, at yung ating bunsong prinsesa. Wow, ating mahal na reyna kasama natin kagabi, no? To, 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 to. Palace of Fine Arts. Wow. Ayos. Lapag ko nga muna to rito. Yan. Tapos ah, oh, di ba mga kainis, ano? Para mahawakan ko. Tsaka tingnan niyo yung mga design ng mga ano, mga design, mga oh. Talagang detalyadong detalyado, no? Galing, oh. Yan, oh. Ganda. Tsaka to, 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 to mga kainis, kung napapansin niyo, no? Hmm? Yung design niya, grabe, ang ganda. Ibang klase. Nakaka-amaze. Yan. Hmm, di ba? Ah, ito yung kagabi, yung pinuntahan natin kagabi, no? Ganito siya pag umaga. Yan, ganito siya pag araw. Ganda, no? Wow. Yan, no? Kita nyo, no? Hmm. Ganyan siya pagka-araw. Ganda. Tapos may kape tayo, painom-inom lang tayong ganito, no? Hmm. Yan. Dito tayo. Pipicture muna kami mga kainags, ano? Papapicture lang kami ni Mahal na Reyna, sandali lang, ha. Dito tayo. Wow, ganda talaga, oh. Beautiful. Yan. <sighs> Grabe. Hindi mapagsidlan ng aking kaligayahan, ang aming kaligayahan na makita yung mga lahat-lahat na mga yan, mga <laughs> Facebook lang natin nakikita, mga magazine lang natin nakikita, ano? Mga movies. Yan, <laughs> umakyat dito kagabi si Melvin eh. Ayan, oh. Kaya lang madilim. Ito yon, dito yon. Bumalik lang tayo, no? Yan, dito tayo. Tapos merong pond dito. Ayan, oh, may mga pato. Ayan yung mga pato. Kaya lang may bakod. Hanggang dito lang tayo. Hindi ko alam kung may mga isda din dito, no? Yan. Tayo.
Yun, no? Mga pato, no? Kakatuwa. <sighs> Sarap mag-sunbathing dito. So pasensya na kayo mga kainags kung minsan ay paulit-ulit ako. <laughs> Overacting. Ay sana, sana maintindihan ninyo. I hope maintindihan ninyo. Siyempre, uh, hindi ko siguro ma-explain kung bakit ano, pero wala eh. Hindi ko na-expect kasi na mangyayari to na makita ko to yung mga napapanood ko lang dati ano. Kaya masyadong overacting, yung parang ano ba naman to? Parang gano'n. Pasensya na kayo, ha? Pasensya na kayo. Uh, intindihin niyo na lang ako. Minsan lang sa buhay mangyari to eh, no? <laughs> Kaya ina-appreciate ko talaga. <sighs> Ganda. Yan. Dito tayo. Ikot tayo dito. Buhay ba tong puno na? Ah, buhay. Ito lang yung puno na nakita ko pag January, ito walang dahon. No? Siguro pag, pag winter, ito mayroon siyang bud, oh. Nagsisibol-sibol na, no? Pag winter siguro, nawawalan siya ng dahon, ano. Yan. Pero ito, tingnan nyo, may dahon tong iba, eh, oh. Ayun, yung dalawa natin kasama. Hmm. Ganda, no? Bihira to si Mahal na Reyna, oh. Buti pa yung pader, eh, nilalambing niya, no? Samantalang si Inags, hindi, hindi malambing-lambing ng ganyan. <laughs> Bihira. Yung exploratorium nasa loob daw mga kainags, ano? So hindi na natin mapupuntahan kasi parang wala naman daw ano doon eh. Uh, makikita yata. Ano, dami talagang alam nitong bunso natin, ano? Dami niyang alam mga kainags, ano? Grabe. Kaya masarap kasama to eh. <laughs> Kumbaga, yung ano, yung setup natin ngayon, nagba-vlog lang tayo. Tapos ipupunta niya tayo kung saan tayo mamamasyal. Ang dami niyang alam, grabe. Dapat pala laging kasama to sa ano, eh, no? Kung tuwing lalabas tayo ng Canada, eh, no? Kaya lang syempre yung schedule magkaiba mga kainags, ano? Magkaiba yung schedule namin eh. Yes. Lalabas na tayo ng ano, lalabas na tayo. Ito yata yung ano mga kainags, mga kainags, ano, yung exploratorium. Ito yata yun eh. Kung hindi ako nagkakamali, ano. Alis na tayo rito. Yan. So goodbye Exploratorium. Maraming salamat, nagkita tayo. Ay, nako po. O, tambay muna tayo mga kainags, oh. Ah, himas-himas. <laughs> Tara, tara. Let's go, let's go. Ito pa, oh. Yan pa, oh. Yan. Oh. Lalaki ng poste. Para ako nasa kaharian. Nasa kaharian ng mga hari. O, tama-tama. Bagay ako rito para lakas ang boses ko, ah. <laughs> Yan. O, di ba? Mga kawal, ihanda ang kabayo ng hari. At meron tayong susugurin, mga kaaway. Yan. Ihanda ang isang pulutong na mandirigma. At pangungunahan ko ang pakikidigma sa ating matalik na kaaway. Si Haring Solomon. Ahu! Ahu! Yan. <laughs> Ang bihira. So mga kainags, maraming maraming salamat. At sana nag-enjoy kayo sa pagpapakita natin doon sa Fine Arts, no? Palace of Fine Arts. Thank you very much. Yan. Uh, meron kami pupuntahan pero sa next vlog ko na ipapakita. Sana nag-enjoy kayo. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message, and click the like button. Maraming maraming salamat po at hanggang sa muli.